Nagulat ang ilang mga mamimili ng kamatis sa Blumentritt Market sa Maynila dahil sa biglang taas ng presyo ng kada kilo nito. Ayon sa tindera, makakabili ng kamatis sa halagang P200 kada kilo. Makakabili rin ng tatlong pirasong kamatis sa halagang P35, pero maliit lamang ang mga ito. Ang isang piraso naman na malaking kamatis ay nasa P10 kada piraso, kung saan hindi na sila nagbibigay ng tawad ang mga tindera. Wala namang magawa ang mga namimili ng kamatis dahil kinakailangan ito sa pagkain ng kanilang niluluto, lalo na ng mga may negosyo ng karinderya. Makakabili naman ng halagang P250 kada kilo ng kamatis sa Paco Market. Habang sa Divisoria naman na baksakan ng mga gulay ay makakabili ng ₱170 kada kilo, merong 160, merong ₱110 ang kada kilo ng kamatis, pero depende ito sa laki. Kwento ng ilang tindero ng kamatis sa Divisoria, pabago-bago ang presyo ng kamatis, minsan ay tumataas, minsan naman ay bumababa. Ang iba naman ay hindi na bumibili ng kamatis dahil sa sobrang taas ng presyo nito. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Boy Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.